Eto.
Oh.
Meron tayo dito ang Golden Retriever, three months.
Golden Retriever.
three months yan, male, complete vaccine, U S import ang magulang.
Mm-hmm. Ayun. Magkano? Okay, ito yung kakatel. Kakatel ba to? Tama ako.
Ah, boss.
Eh, magkano pares nito?
Yan, boss, dalawang libo lang.
Dalawang libo.
Dito, two seven.
two seven dito.
Talo.
Okay. Ito mga to.
Eh, boss, mag-P M mo na sa'yo. Yan naman na, ano. Lahat ng katanungan.
Okay. Kung meron kayong mga gustuhan, i-screenshot nyo na lang. Then, isend nyo kay Sir Ruel. Ayan, ang mga handfeed. Ayun, ano to?
Oh, nasa na mga anak na ito?
Wala na.
Ubos na!
Oo, yung nakita ko, wala na pala. Himalayan.
Guys, eh, kung hindi nyo naabutan yung anak, doon kayo sa tatay o kaya nanay.
<laughs> Ah, ito yung nanay, no?
Yes, ayan.
Ayan, no?
Ito na lang ang female.
Ah, maliit, yung maliit.
Ito na lang po ang babae. Pero sir, tingnan mo ah. Tingnan mo yung ilong niya tsaka mata.
Ayun.
Di ba tisay na tisay?
Tisay na tisay.
Oo. Bihira yan sir, yung ganyan kapula na ilong.
Ganyan ka pulang ilong. Baby.
Good morning.
<laughs> Good morning.
Naubos na, naubos.
Ubos na, naubos. Ano yan?
Eto.
Oh.
Meron tayo dito ang Golden Retriever, three months.
Golden Retriever.
three months yan, male, complete vaccine, U S import ang magulang.
Mm-hmm. Ayun. Magkano?
fourteen thousand negotiable.
fourteen thousand. Ito, isa na lang. Wala na yung bicolor na choco and white.
Wala na po, ayan. Ayan. Male din yan, three months, three, three times vaccine, six thousand lang tayo dyan.
Yan. six thousand.
Negotiable pa yun.
Okay, ano meron ka doon?
Ah, meron pa tayo sa bahay na Belgian, tsaka American Bully, tsaka Corgi. P M lang, oh, P M lang po kayo.
Check mo. Oh, i-check niyo yung account niya.
Oo po.
J P.
Laserna. Ito, ito, pakita natin.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Para kung sakaling gusto niyo po makita, ah, uh, pwede natin i-send sa kanila yung video.
Oh, send niyo yung video.
Ayan po kaya.
Yan.
Ayan. Check nyo lang po.
Yan, okay.
At saka yung number natin na zero nine zero five, four one nine five two.
Okay, maraming salamat.
Contact lang po kayo.
Okay, maraming salamat kay J P.
Okay, thank you po, thank you.
Thank you. Kuya Roel. Okay, uh, haapyawan natin yung mga ano ni Kuya Roel. Then screenshot niyo yung mga maano niyo yung ano. I-send niyo lang sa message niya. Meron tayo dito mga pagkain yata.
Ah, boss.
Yun oh.
Formula.
Formula pala to, formula.
Nag-handfeed kayo.
Okay, ito yung kakatel. Kakatel ba to? Tama ako.
Ah, boss.
Eh, magkano pares nito?
Yan, boss, dalawang libo lang.
Dalawang libo.
Dito, two seven.
two seven dito.
Talo.
Okay. Ito mga to.
Eh, boss, mag-P M mo na sa'yo. Yan naman na, ano. Lahat ng katanungan.
Okay. Kung meron kayong mga gustuhan, i-screenshot nyo na lang. Then, isend nyo kay Sir Ruel. Yan, ang mga handfeed.
Yun. Ah, number, Kuya Roel?
seven nine two three five seven five seven four one eight.
F B account?
Joel Bautista.
Ang ano, profile mo dun?
Profile ko, Lutino Cockatiel.
Taga saan?
San Rafael, Bulacan.
Okay, maraming salamat, Kuya Roel. Good morning, Kuya.
Good morning!
Uh, mukhang nakarami na.
Ay, oo.
Ay, oo, <laughs> talaga, aminado.
Sabi ganun lang.
<laughs> Ay, no, ano to?
Oh, nasa na mga anak na ito?
Wala na.
Ubos na!
Oo, yung nakita ko, wala na pala.
<laughs> Ubos.
Himalayan.
Guys, eh, kung hindi nyo naabutan yung anak, doon kayo sa tatay o kaya nanay. <laughs> Yes, ayan, natutulog.
<laughs> Ah, ito yung nanay, no? Ayan, oh. Magkano ba to? Ay, ito, alam ko, binibenta mo itong dalawa sila.
Hmm. Ah, gusto ko dapat talaga dalawa. Eh, kung hindi nyo naman kaya ng budget, bebenta ko ng eight K.
Ah, uh, quince isa. Okay.
Doon, kung gusto nyo rush, six five ano.
six five isa. Okay.
Tapos dito, eight K din.
eight K dito.
Barako to, ten months. Big bone to.
Okay, Persian din yun, ah.
Hmm. Nag-shed lang yan. Makapal yan.
At tapos ito.
Tapos yan, yung black and white natin, ah, yung black babae, yung white lalaki, pare parehas siya six months, five five na lang.
Oo. five five na lang. Okay, ito ang dalawa, tat tatlo.
Yan mga British natin, fifty na lang yan.
quince na lang to.
Ah, dalawang lalaki, ito lalaki. Ito ang babae. Babae ba yan?
Oh.
<laughs> Ito pala babae, sorry.
<laughs> Ay, ito yung babae.
Pagkakamukha kasi.
Okay, bilisan na lang natin. Ito, magkano to?
Guys, dito, four five five na lang.
Puro five five na lang yan.
Screenshot nyo lang.
Oo.
Ang babae ko dyan, ito. Saka yun, nandun.
Yan.
Sarap ng tulog.
Ah, ito, ito, ito. <laughs> Okay.
Masarap talaga tulog. Tapos may pure white ako dalawa.
Ah, ito, pure white.
Parehas lalaki. Galing sa tulog ninyo.
Yun. Okay.
five four five five lang.
five five na lang. Okay, number kaya?
Ang number natin, zero nine zero six, eight oh five, three seven two eight.
Okay, wala man yung tarpaulin ni sir. Meron naman akong F B account niyan.
Ah, yes.
Okay.
Nagdi-deliver tayo ha, kahit saan ka. Di-deliver.
Okay, okay. Okay, okay. Maraming salamat, Kuya Mark.
Thank you, thank you.
Thank you. Good morning, Kuya Skipper.
Good morning po.
Yun.
Kumusta, kumusta?
Basta, meron ka na namang ano rito ah. Ang tataba, ang tataba.
Opo, sir. Yes, sir. Mga ano to, sir. Ah, apat sila kanina.
Apat kanina. Nawala na.
Wala. Tatlo na lang.
<laughs> Tatlo na lang.
Blessing, blessing po.
Blessing, nice. Congratulations.
Opo. Ngayon, sir, apat sila.
Yun.
Dalawang males, dalawang females.
Oo.
So, nabili na isang female kanina.
Oo.
Isang female na lang natitira.
Isang female na lang. Yun, oh.
Ito na lang ang female.
Ah, maliit. Yung maliit.
Ito na lang po ang babae. Pero sir, tingnan mo ah.
Tingnan mo yung ilong niya tsaka mata.
Ayun.
Di ba tisay na tisay?
Tisay na tisay.
Oo. Bihira yan, sir, yung ganyang kapula na ilong.
Ganyan ka pulang ilong.
Tapos, sa apat, tatlo yung ganito.
Hmm.
Ganito. Isa lang yung itim ang ilong tsaka itim ang mata.
Oh, ito, ito isa.
Yes, sir. Lahat sila puro ganito.
Oo. Ang ganda.
Ngayon, medyo manipis balahibo nito kasi dahil magkakasama sila, pinakamaliit siya. Siyempre, napapanggigilan.
Oo.
Diba? Pero babalik po yan.
<laughs> Babalik yan.
Maganda yan. Yes.
Tutubo naman yan eh.
Opo, opo. Ang bigay ko dito, sir, eight five na lang.
eight five na lang. Okay. Pati ba yon?
Lahat, sir. Pare-pareho, eight five isa.
eight five. Okay. Disregard na yung ano, yung gender. eight five.
Hindi na ten thousand, eight thousand na lang.
Oh, yun. eight thousand.
eight five pala, eight five.
eight five. eight five.
<laughs> Sorry, sorry.
<laughs> eight five, eight five.
eight five. Ano ba yan?
Yun.
May pambayad naman tayo sa pwesto, di ba?
Yun naman. <laughs> Yun.
Ayan po.
Ayos, oh. Shoutout mo naman yung bumili kanina.
Yes, sir. Shoutout kay, kay Ate Juliana, yung bumili sa akin kanina.
Oo.
Taga Dasmariñas, Cavite pa po sila. Yes, sir.
Layo, malayo.
Malapit sila sa La Salle University.
Lasal. Ah, oo, Lasal Dasmariñas. Mm.
Shoutout po sa inyo. Alagaan nyo at mahalin mabuti yung aso nyo.
Okay, ano. Ang ganda po. May mga available pa sila. Mga tulog kasi kakakain lang yan.
Kakakain lang po eh.
Okay.
Kanina, takbuhan na takbuhan dito po yan. Puro ano to, healthy.
Okay, maraming salamat.
Maraming salamat po, Musta Boy.
Thank you. Thank you, thank you.